Good morning, good morning, good morning! Ganun ang ating energy ngayon sapagkat meron pa tayong isang uh, aktibidad na kaugnay ng ating one hundred tenth anniversary. Magkakaroon tayo ng uh, I N C Giving, which is uh, magkakaroon tayo ng clean-up drive. We're going to clean the sea. Okay? Uh, seashore, not sea. Okay? So, kita-kits tayo dyan, mga kapatid, sa uh, tabing dagat para tayo ay maglinis ng mga kalat na ikinalat ni Bagyong Carina. Let's go! Lilinis po kami, clean up drive bilang pakikipagkaisa sa pamamahala sa one hundred tenth year anniversary ng Iglesia ni Cristo. Yes! Let's go! Ito yung mga kahoy na tangay ni Carina dito sa tabing dagat. Ito at lilinisin po namin to. Okay? Ito yung mga kapatid na nakipagkaisa sa aktibidad na sasagawa natin. Sinusuot ko itong guantes ko, parang hindi magkasya. <laughs> Maliit. Okay, nagagwantes tayo kasi pupulot tayo, baka kung ano mapulot natin. <laughs> Okay? Okay na yan. Pwede na yan.
Kapatid, yung mga plastic yun ay ilagay natin yata doon.
Gilid na ito. Okay, tuloy-tuloy po yung paglilinis po namin dito po sa tabing dagat. Ginawa po namin mga kapatid ay pinagkumpul-kumpul na namin yung mga yung mga kahoy, mga halo-halo na po na dumi dito sa tabing dagat at ilagay na lang namin sa ganitong paraan para maipon at uh, para madala sa isang lalagyan. Okay? Ayan.
Si P N K po ay nakipagkaisa din. Ayan, yung ating P N K nakikipagkaisa sa I N C Giving. Yan, oh.
At the end of our journey, so we make daily decisions to renew our lives to stay worthy. 'Cause we know what to do, we know who we are, called into the fold, hailed from afar, too blessed to be stressed.
Ito yung aming destinado. Pinangunahan po kami sa aming sasagawang paglilinis dito po sa tabing dagat. Yan po yung aming destinado po.
Voices high, we are the ones who are given this right. Sing His love, give Him glory. Oh, oh, oh. People of God, let His praise resound. We were once lost, but now we are found. Sing His love, give Him glory. Oh, oh, oh. We will never lose focus in sharing the truth of God's promise. He wants the world to know this. There's nothing that can stop us. 'Cause we know what to do. We know who we are, called into the fold. Hailed from afar, too blessed to be stressed. Yes, we truly are the Church of Christ. People of God, raise your voices high. We are the ones who are given this right. Sing His love, give Him glory.